So guys, no, sa mga gumagamit ng mixer, sa gumagamit ng microphone, no, microphone connection sa ating mixer, no. Paano nga ba maglagay ng echo sa ating mixer, no? Ito guys, pag gumagamit tayo ng microphone, no, itong line, no, line. May pangalan siya guys, line. Line, may line din dito sa 4, may sa 3, 2, 1. Depende yan guys, no, kung saan tayo magsasaksak. Halimbawa, dito tayo magko-connect sa kanyang mic 3, no, sa kanyang mic 3. So gagamitin natin yung line connection. Yan guys, may pangalan yan sa mga mixer. Sa bawat connection may nakalagay lang dyan insert at saka line. Pero pag gumagamit tayo ng microphone ay dito sa kanyang line connection lang, dito tayo magkakabit sa kanyang line connection. Tapos guys, no, itong gain niya, pwede natin to i-volume kasi yun ang pinaka main volume niya, itong nasa taas, no. Tapos itong pinaka volume ng ating mic, no. Dahil sa number 3 tayo nakakonect, dito tayo mag-volume sa number 3. Tapos yung main volume natin, hayaan na lang natin na naka-volume yan para mayroong sound na lalabas. Ito na yung pinaka-controller natin, yung volume number 3. So, ayan siya guys, buvolume natin. I-on natin yung ating mic, no. Check sound, sound. Check sound. So guys, no, wala siya masyadong echo. Itong kulay dilaw na to guys, yung pinaka F niya, no. Pwede natin to i-volume, no. Ito yung magiging echo niya ng ating mic, lalo na sa pag gumagamit na ng mixer. Sound, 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 check, check, sound, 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 check. Tapos guys, so, itong pinaka main volume, mayroon din siyang F-send, no. Dito, magbo-volume din tayo dito para gumanda pa yung echo ng ating mic. Sound, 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 check, check, sound, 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 check, sound. So kung naririnig nyo guys, no, may echo na siya. Basta pag gumagamit tayo ng ating microphone, lalo kung saan tayo naka-connect, no? Mic 3 man yan o mic 1. Pag sa mic 3 tayo naka-connect, dito ang gagamitin nating echo. Tapos bukod pa dyan, gagamitin din natin itong pinaka main F send dyan, no? Ito, yung pinakababa. Para maggumanda pa yung echo. Sound, sound, check, check, sound. So kung taasan pa natin yung volume ng mic, dito na tayo mag-volume sa number 3. Ayan. Check sound, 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 check, check. So halimbawa guys, no, nagpapatugtog tayo o nagmi-mix tayo o mayroon nagsasalita habang nagpapasound tayo. Bukod din ang volume ng ating music, no? Ito.
Sound, sound, check. Check, sound, sound, check, sound, check. So ayan guys, no, na magandang echo niya. Yun ang gagawin na ito ang pinaka-connection ng echo natin sa pag-mixer ang ginagamit natin. So yun lang kadali guys, no, lalo na sa mga baguhan, no, sa mga beginner pa lang. Yun lang, ito lang ang madaling connection lalo sa mixer natin. So yun lamang guys, thank you for watching.